So ito na guys, andito muli ang inyong Kuya R J Moto, nagbabalik para sa isa na namang reaksyon tungkol nga po dito kay Reyna dahil nakaisang taon na po siya sa pangangalaga ng Kalingap na ating binibigyan ng isang masigabong palakpakan and uh, congratulations at uh, napakalaki na po ng kanyang ipinagbago, ano? And bago tayo tumuloy ay huwag po natin kakalimutan suportahan. Patuloy lang po natin suportahan ang adhikain ng Kalingap sa pangunguna nga po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at syempre kay Kalingap Rab po, ano? At binabati rin, binabati ko rin kayo na isang mapagpalang araw, saan man po kayo naroroon, ay mag-iingat po tayo palagi. Tumuloy ang inyong Kuya R J Moto, panoorin po natin yung video.
Ayun po mga kalingap si Reyna. Ano? Alam mo to? Kilala mo to?
Mabuti sa Kalingap
Ikaw magayan oh. Ah, nakalagay happy first anniversary Reyna Mimay. Grabe, ang bait ni Reyna, tuloy daw. Ito pa, may bigas ka pa para di ka magutom dito. Uy, mabigat yan. Happy ka dito sa ano? Fruits? Ayan oh, may ribbon pa. Sa'yo yan. Ubusin mo yan ha. Reyna.
Lagay mo sa ref. Oo, lagay mo sa ref.
Ubusin mo yan, Reyna ha. <laughs> Ikaw ba ano? Anniversary na, simula na nakita ka namin. One year lang, bilis ate, ano? Ha? Ay, ano, bukas pa. Susunod pa. Kasi ano eh, gabi na, gabi na. Papahinga muna, panood ka muna ng ano, T V. Ha? Gabi na, nakakapagod ba? Si Ate Roda mo, maghapon sa'yo yung kakabantay pa sa school.
Hindi ko niya binabantayan.
Hindi mo masyado. Magaling pala si Reyna eh.
Hindi niya binabantayan. Ihatid ko lang siya seven thirty, tapos sunduin ko na two thirty.
Ang galing ano? Oo.
Hindi man ko lang yan doon.
Di man daw, kumusta man daw ate dun?
Okay naman. Mag-chat man yun sila kung may problema, hindi ba sila?
Mm, okay.
Vlog ako eh.
Astig si Reyna. Astig ka sa'yo yan lahat ha. May orange, may katkat, saging, apple, grapes. Bigay ng Reyna's Community. Ayun pala nakalagay Reyna's Community po mga kalingap. Salamat po sa inyo. Kay Ma'am Yen, Ma'am Annalie, Ma'am Jessa, Ma'am Beng, Ma'am Gina, Ma'am Josefina, Ma'am Maan. Galing po si Reyna, marunong na po talaga mga gawain bahay.
Kailangan niya matuto kasi isusunod siya pag magaling na at mag-aasawa na ako.
Ay, <laughs> mag-asawa si Ate Roda mo mga kalingap. Seryoso yan?
Alam ko mo si Rina. Rina, di ba?
Seryoso yan? Reyna, seryoso yan si Ate Roda. Mag-asawa na daw si Ate Roda. Magpagaling ka na. Kasi mag-aanak pa yan si Ate Roda.
Oo, mag-aanak pa ako ng sarili ko.
Magbe-baby. Oo. Magbe-baby pa yan si Ate Roda. Sana po talaga ay tuloy-tuloy po yung pagpag, tuloy-tuloy po yung paggaling ni Reyna yan. Ngayon po nakita natin, grabe. Ang ganda po ng improvements kay Reyna.
And nakakausap po na maayos. And napakabait na bata, no? Ayun. Ano, paano ba yun, Reyna? Maalis na rin si Kuya Ian.
Po.
Kasi ano eh, gabi na, para makapahinga ka na rin. Kasi Ate Roda, pagod din yan. So, bye-bye!
Meron po.
Sabihin mo salamat, Reyna's Community.
Salamat sa community quarantine ha.
Ayun, salamat.
So ayun guys, ang daming ano, ang daming pasalubong, ang daming padala yung Reyna's Community. At uh, thank you po sa pagpapadala nyo kay Reyna. Hindi nyo nakakalimutan ang ating prinsesa po, ano? And uh, gusto ko rin pasalamatan si Kalingaprab, Kuya Val Santos, Matubang, dahil hindi po nila sinukuan si Reyna, ano, ang ating prinsesa. Sa dami po ng mga balakid na dumating, mga problema, ay andyan pa rin sila. Hindi talaga sila sumusuko dahil gusto talaga nilang mapagaling itong si Reyna at kitang-kita naman po natin sa ngayon kung ano na po yung kanyang sitwasyon. Lalo dito sa video na ito, makikita nyo na talagang dalagang-dalaga na, no? At ang ganda-ganda niya. And uh, yun, paborito po talaga niya ang prutas. Kita nyo po yung loob ng ref. Puro prutas. <laughs> Ito nga't biniro siya na ano, na mag-aasawa na talaga si Ate Roda. Kaya kailangan matuto na siya pa. Matuto na po siya, no? And as usual, patay mali siya si Reyna pagka mga ganun yung usapin. Talagang hindi niya pinapansin. Siyempre, ayaw niya. Gusto niya, siya lang yung baby ni Mama Roda niya, no? So yun mga kalingap, ating binabating muli, first year anniversary ni Princess Reyna. So maraming salamat po sa inyo sa pagtitiyaga muli sa panonood sa aking video reaction. Pagpalain po tayo ng lahat. Kita-kita po tayo muli sa aking susunod na uploads. And God bless us. Bye-bye!
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.